Magsasagawa ang pamahalaan ng malawakang pagbabakuna sa mga bata sa susunod na buwan. Layo nitong mapataas ang vaccination rate sa bansa at para na rin maprotektahan ang mga bata sa iba't ibang sakit. Si Alan Francisco sa detalye.
Bakuna-Eskuwela Program. Ito ang inisyatiba ng Department of Health para mahikayat ang mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak kontra sa mga iba't ibang sakit. Gaya na lang ng tigdas, rubella, tetanus, diphtheria, hepatitis B, polio at marami pang iba. Bahagi ito ng National Immunization Program. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, ilulunsad ang Bakuna-Eskuwela Program sa October 7 ngayong taon para sa mga Grade 1 at Grade 7, kasama na rin ang mga Grade 4.
So meron tayong big catch-up, tapos i-restore natin yung dati nating immunization rate at i-strengthen natin ang National Immunization Program. At ito ay gagawin natin starting October. Ito yung ating programa. Inimbitahan ko si Presidente to help us and lead us in the Bakuna Eskwela. It is a libreng bakuna para sa grade 1 at grade 7. Bibigyan sila ng measles at rubella vaccine at tetanus and diphtheria. So makukuha na rin namin pati yung zero-dose children. Tapos yung grade 4 na babae, na batang babae, 9 years old ito, yung mabibigyan sila ng human papilloma virus vaccine or yung anti-cervical cancer vaccine.
Inimbitahan ni Secretary Herbosa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pangunahan ang event na ito. Bagay na kanyang nasabi sa sectoral meeting na pinangunahan mismo ng Pangulo. Bagamat sa pampublikong paaralan lang muna ito gagawin, sabi ng kalihim, tatanggapin pa rin naman ang mga public school sakaling may mga estudyante mula sa pribadong eskwelahan. Target ng Department of Health na bakunahan ang nasa 2 milyong bata taon-taon para may panlaban sa sakit. Nakikipagtulungan din ang DOH sa DILG, partikular sa mga barangay kaugnay ng programang ito.
Hi, Sec. Kamusta po yung coordination ng department nyo sa DILG? I understand sa smallest unit ng government sa barangay, sir.
Oo. So, may program ako ngayon, yung Purok Kalusugan. No? Talaga namang nakamonitor ang local government units. Yung fully immunized child are one of those parameters. Hindi sila mananalo nung ano yung seal of good government na binibigay ng DILG. Hindi sila mananalo pag sila eh, mababa yung immunization rate nila.
Samantala, nakatutok din ang pamahalaan sa pagsugpo sa dengue at leptospirosis cases. Alan Francisco, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.